Hi guys! May gagawin ako ngayon guys kasi nakita ko sa Facebook guys, maganda daw buto ng avocado. Ang gagawin ko, hiwa-hiwain ko daw ng maliit, tapos panghaplas daw ng ano, mga sakit-sakit ng mga kalaman, mga tuhod-tuhod, mga basta mga sakit-sakit daw. Nakita ko dun sa Facebook. I-try natin. Tapos ibabad natin dito sa olive oil. Dito. Ato, ibabad natin to dito sa loob. Hiwa-hiwain natin na maliliit. Tignan natin guys. Try natin. Malay mo. Kasi yung mga sakit-sakit yung mga tuhod, mga ganyan. Tingnan natin kung effective ba. Wala namang mawawala eh. Kung naniwala tayo. Kasi yung napanood ko, yung ano, nurse ng dito sa Saudi, meron daw siya isang patient na yung mga pasyente daw niya pabalik-balik, isang taon na daw yung pabalik-balik pa injection sa kanyang binti. Kasi yung binti daw niya ay mga masakit. Tapos, mayroon din daw na nag ano sa kanila nga, nagsabi na itry nyo yung buto ng itry nyo yung buto ng avocado. Ibabad lang nyo sa alcohol. Kung gusto nyo alcohol, kung gusto niyo olive oil, depende sa iyo kung anong gusto nyo. Kasi kung panghaplas, ilagay nyo sa olive oil. Eh, kung gusto lang niyo pang spray sa kamay, yung parang kasi, halimbawa, yung kamay mo namamanhid, di ba? Is, is, ano mo lang, ilagay mo din sa alcohol, pwede din ibabad doon. Yan nga, gumawa din ako. Malay mo kung totoo, di ba? Wala namang mawawala ng, wala namang mawawala eh. Gaya-gaya tayo po tumaya. Kasi masakit na itong mga balikat ko sa kabuhat ng aking among kalaki. Kasi kailangan mo siya pagtayo, hini ano mo siya, tina, paghiga, pag nagkatayo, higa siya, tapos kailangan mo siyang alalayan sa pagtayo kasi masakit yung balakang niya na ilang beses siya na tumba, na, na, oo, natumba. Pero ngayon, ang kawa ng Panginoon, okay-okay naman yung kalagayan niya. Hindi na siya masyado ng, hindi na siya nanggigising. Siguro naawa na siya sa akin kasi eh, siyempre nag-iisa lang ako, tapos trabaho ko dito sa bahay, ako lahat. Minsan nagpapaluto pa siya sa gusto niyang pagkain. Oh, siyempre, yung amo ko naman, mabait naman yan kasi maawain naman yan siya.
Halimbawa na ganyan nga ano, wala akong kasama, di ba? Alam niya eh. Mag-try tayo kasi panghaplas natin to. Ibabad natin sa olive oil. Tapos, pati yung amo ko, yung, ba, yung balakang din niya, haplasan ko. I-try ko. Ay, nas na. Napatip ko kuko na. Hiwa pa. Try din natin amo ko. Kung totoo. Walang mawala ng tama na siguro ganun kasi kita ko yung ano, ganun-ganun lang siya eh. Try natin to. Sa dami ng avocado sa Pinas, natatapon-tapon ng walang, ngayon ko lang na alam nga ganun pala. Pwede pala to ipaggamot. Ito. Eh, sakit ah. Tibay ah. Kaliit-liit mo ah. Hmm. Bawasan natin to kay eh, huwag natin sirain kasi pabadan. Ayan. Nasisira ba yung... Dito na lang natin ilagay kasi may lagyan na naman tayo. Wala akong alcohol eh. Dito natin ilagay. Tapos ilagay natin to. Tama muna isa kasi dagdagan na lang natin. Kung okay, dagdagan natin, di ba? Pasok natin dito. Ayan.
Gamitin natin to bukas. Kasi bago lang eh. Ganda yung naka, ano talaga siya, nakababad ng husto. Para kaya bumili ako ng isang avocado. Yan, kinain ko yung ano, ang buto kinuha ko. Samantala dati nandito yung anak ng amo ko. Araw-araw yun may avocado talaga siya. Tuwing kakain yun may avocado. Kasi pang diet daw yung avocado. Hindi na ko naman na ano. Kailan ko lang nakita kagabi. Saka scroll-scroll ko sa Facebook, nakita ko yun. Apoy ano daw. Ano nga daw yung buto ng avocado. Panghaplas daw. Maganda din sa mga sakit-sakit sa mga tuhod, sakit-sakit sa balakang. Ibabad mo lang dito sa langis. Kung mayroong langis, pwede din alcohol. Kung may langis, pwede langis. Ayan, itry natin. Diba? Try natin to guys kung maging okay siya guys. Ayan na siya guys. Bukas tingnan natin to guys. Ano kasi to eh, yung ano ba? Ang nilagay dito dati yung pang ano ng yung ano yung pang ano ng kamay. <laughs> Ayan siya. Ang laman nito. Uy, wala na. Konti na lang. Tinapon ko siya. O, sige guys, bye-bye. Try natin guys. Tingnan natin kung okay. Okay? Okay, bye-bye. Thank you for watching. See you the other video. Bye!